Ang karagatan at malalim na katubigan ay sinasabing mas madaming sikretong ikinukubli kumpara sa outer space. Ang malakas na kondisyon at mapanghamong kalagayan sa ilalim ng dagat ang ilan sa dahilan kung bakit nananatiling unexplored o hindi pa napag-aaralan ng tao ang eighty percent ng ocean. Kaya't maswerte ka kaibigan dahil sa videong ito ay ating matutunghayan ang ilan sa mga hindi kapanipaniwalang discovery ng mga divers na nakunan ng kamera. Mula sa isang lumubog na ancient city hanggang sa isang posibleng U F O sa ilalim ng dagat. Kaya't simulan na natin. Ngunit bago yan, kung bago ka pa lang dito sa ating channel at interesado ka sa ganitong mga content na tumatalakay sa siyensya, discovery, conspiracy, kakaibang pangyayari, katatakutan at iba pa, ay pakipindot mo na din ang subscribe at bell button para lagi kang updated sa mga bagong uploads ko. Maraming salamat po. Number ten. Ang bihag na dugong. Habang ine-explore ng isang grupo ng mga divers ang katubigan ng isang isolated na isla ng Kokoya sa Indonesia, nagulat sila at nalungkot dahil sa tanawing kanilang nasaksihan. Tumambad sa kanila ang isang inahing dugong o sikaw na nakagapos sa kadena at nakakulong sa ilalim ng dagat. Ang inahing dugong ay makikitang ikinadena sa kanyang buntot dahilan para ito ay magtamo ng malalalim na sugat. Napag-alaman ng mga divers na ang mag-inang dugong ay iligal na pinagkakakitaan ng isang grupo ng mga lokal na mangingisda. Kanila itong ikinulong upang gawing atraksyon sa mga turistang bumibisita sa isla ng Kokoya kapalit ng pera. Ayon sa talaan ng oceana dot org, ang mga sikaw ay isang vulnerable species o nanganganib na maging endangered dahil sa poaching o illegal animal trade ng mga taong mapang-abuso. Matapos kumalat sa internet ang imahe ng mga bihag na dugong, ay agad naman itong pinakawalan ng mga mangingisdang nagkulong dito. Number nine. Pyramid of Yonaguni. Ang dambuhalang piramidong rock formation na ito ay makikita sa Yonaguni Island sa bansang Japan at nakalubog ng twenty-six meters sa ilalim ng karagatan. Hindi inaakala ng mga scientist na ang ganitong klase ng pyramid structure ay makikita din pala sa Asia. Bukod sa mga popular na pyramid ng bansang Egypt, pinagdedebatihan pa din ngayon ng mga eksperto kung isa nga ba itong natural rock formation o isang klase ng man-made structure. Noong nineteen eighty-six, bilang isang popular diving spot para makita ang mga hammerhead sharks, si Kihachiro Aratake kasama ng kanyang divers group ay aksidenteng nadiskubre ang isang kakaibang istruktura sa ilalim ng dagat. Ito ay mayroong mistulang mga hagdan at mga pasilyo na gawa sa sandstones.
Pinaniniwalaan ng iba na ito ay hindi isang natural na formation kundi maaaring kagagawan ng isang ancient civilization o mga extraterrestrials na maaaring bumibisita sa Earth libong taon na ang nakakalipas. Kayo mga Bright Owls, naniniwala ba kayong ito ay kagagawan ng kalikasan o mayroong ibang responsable dito? Number eight. Deepstaria. Ang ilalim ng dagat ay isang tunay na kaharian na hindi pa lubusang napag-aaralan, kabilang na ang mga organismong nakatira dito. Ang videong ito ay kuha mula sa loob ng isang deep sea exploration submarine. Ang kakaibang nilalang na ito ay kilala sa tawag na Deepstaria. Kung pagmamasdan, ay mistulan itong isang multo sa ilalim ng dagat, para itong isang transparent na supot na palutang-lutang. Aakalain mong isa itong alien na hinango sa isang sci-fi movie. Pero ang totoo, ang organismo na ito ay kapamilya ng mga jellyfish. Ang kaibahan nga lang ay wala silang galamay. Ginagamit nila ang kanilang buong katawan upang mag-expand o di naman kaya ay mag-contract para lumiit. Ginagamit nila ang kanilang transparent na katawan bilang isang lambat para humuli ng mga maliliit na hayop sa ocean floor para kanilang kainin. Number seven. Baltic Sea U F O. Noong June twenty eleven, si Peter Lindberg, isang Swedish marine explorer, kasama ng kanyang Ocean X na grupo ng mga divers, ay nakadiskubre ng isang hindi pangkaraniwan at misteryosong bagay na nahihimlay sa ilalim ng karagatan ng Baltic. Ang grupo ay nagpunta roon upang maghanap at mag-explore ng mga lumubog na barko, ngunit laking gulat nila dahil bukod sa shipwrecks na kanilang sinadya, ay nakuha ang kanilang atensyon ng isang bagay na mistulang isang U F O. Ang tanyag ngayon na tinatawag na Baltic Sea Anomaly. Habang abala ang grupo sa paggagalugad sa ilalim ng dagat, ang kanilang sonar o scanner na kanilang ginagamit sa pag-locate ng mga shipwrecks ay misteryosong huminto pagkaraang sila ay nasa ibabaw ng kakatuwang bagay na ito. Nagdesisyon silang bumalik sa kanilang barko dahil maaaring ang malfunction ng kanilang sonar ay lalong magdala sa kanila sa panganib. Ngunit noong sila ay nakalayo na ng at least two hundred meters mula sa lokasyon ng nasabing bagay, ang kanilang mga sonars ay muling gumana na para bang walang nangyari. Base sa mga litrato na kanilang nakuhanan, ang bagay na ito ay sumisimbolo sa isang spaceship. Matapos ang masusing pag-iimbestiga, napag-alamang ang istrukturang ito ay mayroong tandang one hundred forty-six years old. Ito ay nagtatago sa lalim na ninety meters sa karagatan ng Baltic Sea. Magpahanggang ngayon ay wala pa rin kasiguraduhan kung ano nga ba ito.
Number six. Giant Anaconda. Nakipag face-to-face naman ang isang diver sa Brazil sa isang anaconda na may pitong metrong haba habang nag-i-scuba diving sa Formoso River. Ang footage na ito ay kuha ng diver na si Bartolomeo Bove kasama ng kanyang kaibigan na si Juca. Talagang malakas ang loob ng dalawang divers dahil nakuha nilang i-video ng malapitan ang higanteng ahas na ito nang walang anumang pag-aalinlangan o takot. Pamilyar naman na siguro tayo sa pelikulang Anaconda na kung saan ay nakikita natin na sinasakmal ng dambuhalang ahas ang mga karakter. Kung ako siguro yung diver, buntot pa lang ng ahas na ito ay aahon na ako agad at hihingi ng tulong. Pero talagang maswerte sila dahil hindi nagpakita ng pagka-agresibo ang nasabing hayop. Kayo mga Bright Owls, kakayanin nyo bang makipag face to face sa isang giant anaconda? Number five. Mga taong estatwa. Nakakamangha dahil ito ay bibihira lamang makita at nakakakilabot dahil sa itsura ng mga estatwang parang mga tao na naging bato. Ang mga ito ay hindi isang misteryo kundi isang obra maestra ng iskulptor na si Jason deCaires Taylor. Ang underwater museum na ito ay kanyang sinimulan noong taong two thousand six upang maging artificial coral reefs sa island country ng Grenada sa Caribbean Sea. Makikita dito ang takaw tingin niyang obra na tinatawag na The Vicissitudes. Binubuo ng twenty-six na estatwang bata na magkahawak kamay na naka-circle formation. Ayon sa interpretasyon ng mga tao, ang obra na ito ay sumasalamin sa mga batang alipin na itinapon sa dagat mula sa mga malalaking barko. Makikita rin dito ang ilang sculpture gaya ng Christ the Deep at marami pang iba. Kaparehong underwater attraction din ay matatagpuan sa karagatan ng Gili Meno sa Indonesia. Ang mga ito ay ginawa din ng artist na si Jason Taylor upang maging isang tahanan ng iba't ibang mga marine life. Number four. City of Cleopatra. Tunay na napakamaalamat ng Egypt at ang ancient civilization nito. Marahil ay kilala mo na din ang reynang hinahangaan sa kanyang ganda na si Cleopatra. Noong taong nineteen nineties, isang French archaeologist na si Franck Goddio ang determinadong patunayan ang existence ng maalamat na lungsod ni Cleopatra. Ginamit niya ang lumang kasulatan ng Greek historian na si Strabo para makakuha ng clues kung saan dating nakatayo ang lungsod na ito. Inilarawan sa kasulatan ang itsura ng Lost City of Alexandria at ang islang tinatawag na Antirhodos kung saan nakatayo ang palasyo ni Cleopatra.
Matapos ang sampung taon, tagumpay na na-recover ng team ni Frank Goddio ang mga natirang bagay sa lumubog na lungsod ni Cleopatra. Kabilang na nga dyan ang mga artifacts kagaya ng vase, estatwa, mga hieroglyphics at sphinx na siyang nagbabantay sa entrance ng palasyo ng reyna. Bakit nga ba naglaho ang lungsod na ito? Ayon sa tala ng mga scientist, one thousand four hundred years na ang nakakalipas matapos ang pamumuno ni Cleopatra, isang malakas na lindol ang tumama sa Egypt, dahilan para gumuho ang nasabing palasyo at lamunin ng gahiganteng tsunami. Number three. Jason the Killer. Kinatatakutan natin ang kanyang mga karakter sa lahat ng series ng Friday the thirteenth. Siya ang tanyag na serial killer na si Jason Voorhees. Noong twenty eighteen, isang diver na nagngangalang Zachary Nagy ang gumawa ng estatwa ng kinatatakutang karakter at kanya itong inilagay sa ilalim ng Lake Pleasant sa Arizona. Ang mga divers na first time pa lamang mag-explore sa lawang ito ay kalimitang nagugulat pagkaraang makita nila ng face-to-face ang real-life statue ng serial killer na si Jason. Ayon sa salaysay ni Nagy, ginawa niya ang statue para maging atraksyon na din para sa mga divers at magbigay ng isang nakakatakot na experience sa mga first-time divers ng lawa. Number two. Misteryosong hugis sa dagat. Ano nga ba ang mga misteryosong hugis na ito sa ilalim ng dagat? Ang mga bagay na ito ay unang nadiskubre noong nineteen ninety-five sa karagatan ng Japan. Ito ang tinatawag na underwater crop circles. Kagagawan nga ba ito ng mga alien? Ang sagot dyan ay hindi, dahil noong twenty eleven, napag-alaman ng mga scientists na ang mga misteryosong bilog na hugis na ito ay kagagawan lang pala ng mga lalaking pufferfish. Ito ay mabusisi nilang ginagawa upang pang-akit sa mga babaeng pufferfish. Ginagamit nila ang kanilang mga palikpik para makalikha ng natatanging disenyo at paulit-ulit silang lumalangoy palabas at paloob para makabuo ng isang pambihirang obra. Ang gitnang bahagi ng kanilang crop circle ay nilalagyan nila ng mga shells at corals bilang disenyo kung saan ito ay siyang magiging pugad nila ng kanyang magiging asawa. Number one. Sirena. Naniniwala ka ba sa sirena? Madami ang nagpapatunay na totoo at hindi lang sabi-sabi ang tungkol sa mga mermaid o sirena.
Kasama na nga dyan ang mga videos at pictures na nakunan ng mga tao sa iba't ibang panig ng mundo. Narito ang isang video clip ng sinasabing sirena na nakuhanan ng kamera sa loob ng isang submarine explorer ng mga researchers sa Greenland Sea. Ang sighting na ito ay na-feature din sa dokumentaryo ng sikat na T V show na Animal Planet. Ano sa tingin ninyo? Totoo kaya na mayroong mga sirena? Let me know in the comments below. Kung mayroon kang suggestion o topic na gusto mong pag-usapan natin, huwag kang mahihiyang mag-comment kaibigan. Again, this is Bright Owl P H and see you on my next video. Peace out.